Ayoko na, Helen. Maghiwalay na tayo! Walang pag-aalinlanganan na sambit ni Armando. Ka- Kaya mo kami iwan ng mga anak mo para sa kerida mo? Naluluhang tanong nito sa kanya. Napayuko si Armando at iniiwasan ang tingnan ang mga mata ni Helen. Oo, Helen. Tutal, hindi naman tayo masaya, hindi ba? Palagi na lang tayo nag-aaway at nagkakasakitan. Normal naman yun sa mag-asawa. Pero ang hindi normal ay ang maghanap ka ng ibang babae para sa pansarili mong dahilan. Hindi mo ako masisisi. Maganda si Cathy. Maalaga sa katawan. At higit sa lahat, bata pa. Mahal ko siya, kaya mas pipiliin ko siya. Ang hindi nila alam ay narinig ng tatlo nilang anak ang kanilang pag-uusap. Aalis ka po, Papa. Iiwan mo na kami. Umiiyak na tanong ni Lenlen, ang bunso nilang anak na nasa pitong taong gulang. Lumapit naman kay Helen ang panganay nilang anak na si Rosenda. Pa, talaga bang hindi mo na kami mahal? Naluluha din itong tanong habang nakahawak sa kamay ng ina. Hayaan niyo siyang umalis kung gusto niya. Tutal, matagal naman na niya niloloko si Mama. Sigaw naman ni Arjo, ang pangalawa sa magkakapatid. Galit na tumingin sa kanila si Armando at ni kating naawa ay wala siyang naramdaman dahil pakiramdam niya ng mga oras na yun ay pinagkakaisahan siya ng kanyang pamilya. Malalaki na kayo. Kaya niyo naman na sarili niyo, no? Aalis na ako at hindi na ako babalik pa. Sigaw ni Armando sa kanyang pamilya, tsaka kinuha ang bag at maleta na dadalhin niya. Humabol naman si Lenlen sa kanya at yumakap sa binti nito. Papa, huwag niyo po kaming iiwan. Please po, Papa. Magpapakabait na po ako. Pangako po. Umiiyak na sambit ni Lenlen. Kaagad naman na kinuha ni Arjo si Lenlen at hiniwalay sa kanilang ama. Hindi na rin nagsalita pa si Armando at kusa na lamang ito naglakad palabas ng kanilang bahay. Naiwan sila Helen at ang kanyang mga anak habang umiiyak ang mga ito. Bakit ganun, Ma? Bakit mas pinili ni Papang iwan tayo? Hindi niya ba tayo mahal? Hindi ba tayo importante sa kanya? Umiiyak na tanong ni Rosenda. Hindi ko rin alam ang sagot sa tanong mo, anak. Hayaan na lang natin ang papa mo sa gusto niyang gawin. Sana ay maging masaya siya sa kanyang desisyon. Tugon ni Helen na kasalukuyang umiiyak din at durog na durog ang puso.
Simula ngayon ay ako na ang tatayong haligi ng tahanan. Hinding-hindi ko kayo pababayaan, sambit ni Arjo na nagpapakatatag. Makalipas ang isang buwan ay nahirapan sila sa pagbayad ng bill ng ilaw at kuryente. Nagsabay-sabay ang kanilang mga bayarin sa bahay. Ganoon din sa eskwelahan na pinapasukan ni Rosenda, Arjo at Lenlen. Ma, sabi po ng teacher ni Lenlen ay kailangan na raw pong bayaran ang bagong textbook na ibinigay. Sambit ni Rosenda habang nasa hapagkainan sila. Ang bayad ko naman sa exam ay pinakiusapan ko po muna sa professor ko. Ah, ganun ba? Eh, hindi pa ako nababayaran sa paglalaba ko. Baka pwede din pakiusapan ng teacher ni Lenlen. Sakto namang bumaba si Arjo galing sa kanyang kwarto at iniabot sa kanyang ina ang dalawang libong pera. Ma, idagdag niyo na yan sa gastusin. Nagkaroon po ako ng sideline sa university. Kinuha po ako bilang assistant ng isang professor ko. Sambit ni Arjo. Huwag niyo na rin pong alalahanin na babayaran ko sa college dahil nakapasa po ako sa scholarship ni Mayor. Mabuti naman, Arjo. Masaya ako para sa'yo. Sambit ni Rosenda. Ah, salamat naman sa Diyos. At salamat anak sa tulong niyo. Basta gagawin ko ang lahat makapagtapos lang kayo na pag-aaral. Iyan lang ang bagay na maiiwan ko sa inyo kapag ako'y nawala na. Ma, huwag kang mag-isip ng ganyan. Dalawang taon na lang gagraduate na ako ng nurse, oh. Si Kuya Arjo naman ay engineer. At si Bunso, gusto niya maging teacher. Sabay ginulo ni Rosenda ang buhok ni Lenlen. Tulong-tulong tayo para makaahon sa kahirapan. Kakayanin natin kahit wala na si Papa. Sambit ni Arjo na siyang ikinatahimik nila. Si Papa, kamusta na kaya siya? Tanong ni Lenlen. Ngumiti ng bahagya ang kanilang ina. Sana ay nasa mabuting kalagayan siya. Huwag niyo nang alalahanin ang tao umabandona sa atin. Inis na sambit ni Arjo. Mga anak, kahit ano paman ang naging desisyon at pagkakamali ng ama niyo, huwag kayong magtanim ng galit sa kanya. Dahil bago niya pa man siya makagawa ng pagkakamali, minahal niya muna kayo ng lubos at naging mabuti siyang ama sa inyo. Siguro, sadyang hindi siya para sa atin. Nagkaroon ng panandaliang katahimikan. Nakikita ni Helen na hanggang ngayon ay nasasaktan pa rin ng kanyang mga anak. Ngunit natitiyak niyang mapapatawad din ng mga ito si Armando.
Samantala, ang buhay naman ni Armando ay hindi naging madali. Nanirahan sila ng kanyang nobya sa Bulacan dahil doon daw nito nais manirahan kasama ang mga kamag-anak. Ano Armando? Nakapasok ka ba sa ina-applyan mong trabaho? Yun kaagad ang salubong ni Cathy sa kanya. Pagod na umupo si Armando at pinagpapawisan pa. Hindi eh. Hanggang forty years old lang daw ang tinatanggap nila sa factory. Masyado na raw ako matanda. Malungkot niyang tugon. Ginulo ni Cathy ang buhok sabay nagdabog. <sighs> Eh matanda ka na kasi talaga. So ano, ganito na lang ang buhay natin? Isang kayod, isang tuka. Kuminsan ay wala pa? Aba, hindi ko pinangarap ang ganitong buhay. Kasalanan mo rin naman eh. Hindi ko naman kasi kailangan maghanap ng trabaho kung hindi tayo lumipat dito. Maganda ang buhay at trabaho ko sa Parañaque. Alam mo yan. Maganda nga ang buhay natin doon. Pero naroon naman ang pamilya mo. Hindi ko nakasalanan kung sumama ka sa akin. Mas nagsisi pa nga ako na ikaw naging ka-live-in ko eh. Padabog na umalis si Cathy sa kanilang tinitirahan na bahay. Ibinato naman ni Armando ang kanyang sombrero dahil sa inis. Kasabay nito ang biglaang pagsikip ng kanyang dibdib kaya napahawak siya rito. Ito ang unang beses na naranasan niya iyon. Hindi niya tuloy maiwasang hindi maisip ang kanyang iniwan na pamilya. Kamusta na kaya kayo? Tanong niya sa kanyang isipan. Nagpatuloy sa paghahanap ng trabaho si Armando hanggang sa nakapasok siya bilang isang pahinante. Nagde-deliver sila ng tosang sa iba't ibang lugar at kadalasan ay sa Porac, Pampanga siya nakadestino. Dalawang taon na niyang naibibigay ang mga pangangailangan ni Cathy. Sa tuwing uuwi siya ay inaabot niya rito ang lahat ng sahod niya. Bumibili ito ng mga bagong gamit, damit, pampaganda at kung ano-ano pa. Masaya siya sa tuwing masaya si Cathy, pero ang nararamdaman niya sakit sa puso ay patuloy namang lumalala. Mang Armando, mukhang napapalagi na yata ang pagsikip ng dibdib mo ah. Pansin ni Kalasaw, isa sa mga driver ng truck. Kasalukuyan silang nagsasakay ng mga tosang sa truck na ibabiyahe nila. Ha, wala to. Ganito yata talaga kapag tumatanda na, tugon ni Armando. Sa edad niyo po kasi dapat ay nagpapahinga na lang kayo sa bahay. Delikado kapag kalusugan ang napabayaan. Hindi na lamang pinansin ni Armando ang sinabi ni Kalasaw at nagpatuloy sa ginagawa. Isang araw ay umuwi siya sa kanilang bahay. Pagod, puyat, at kasabay pa nito ang paninikip ng dibdib niya.
Habang naglalakad, ay hindi niya nakayanan ang paninikip ng puso niya. Dahilan kaya nahinto siya sa paglalakad at bumagsak siya sa kalsada. Kasabay nito ang pagbangga sa kanya ng isang motor at nadaganan ang mga binti niya. Tuluyan siyang nawala ng malay at nang magising siya ay nasa ospital na siya. Mabuti naman at gising ka na. Ano ba kasi nangyari at nabangga ka ng motor? Mabuti na lang at hindi ka tinakbuhan ng nakabangga sa'yo at binayaran ng gastusin dito sa ospital. Yun kaagad ang tanong ni Cathy. Te- Teka Cathy, ang binti ko, hindi ko maramdaman. Tila natatakot na sambit ni Armando. Dumating naman ang doktor upang suriin si Armando. Bakas sa mukha nito ang lungkot. Masamang balita po. Hindi na po kayo makakalakad dahil nagkaroon po ng fracture ng buto ninyo sa binti. Hindi na po madadaan sa pagsemento ng binti nyo dahil matanda na rin po kayo. Saad ng doktor. Ha? Eh, paano po yun, Dok? Hindi na po siya makakapagtrabaho? Ganun nga po, misis. Sabay nagpaalam ang doktor. Matanda ka na nga. Pagkatapos ay lumpo ka pa? Aba, Armando, ano na mangyayari sa buhay natin ito? Galit na sambit ni Cathy bago tuluyan siyang iwan sa ospital. Hindi maiwasang hindi maiyak ni Armando. Napakasakit para sa kanya na tanggapin ang nangyari sa kanya. Lumpo na nga siya. Hindi na siya makakapagtrabaho pa at mukhang mawawalan na rin ng asawa. Hindi maiwasang hindi sumago sa isip niya ang kanyang mga anak. Kung kasama ko sila, tiyak na sobra ang pag-aalala nila sa akin. Wika niya sa sarili bago alalahanin ang mga masasayang pagsasama nila ni Helen. Ang pag-aalaga nito sa kanya sa tuwing may sakit siya, ang pag-aasikaso nito at pagkaluto ng paborito niyang pagkain. Isang linggo ang nakalipas at ang mga tauhan sa barangay ang tumulong sa kanya upang makauwi sa kanilang bahay ni Cathy. Hindi niya inaasahan ang kanyang madaratnan. Ka- Cathy, anong ibig sabihin nito? Hindi siya makapaniwala habang nakatingin sa lalaking katabi nito at sa mga gamit niya na nasa labas na ng kanilang bahay. Hiwalay na tayo, Armando. Salamat na lang sa lahat ha. Dahil sa'yo, napatunayan kong mas mabuting mag-asawa ako ng kaedad ko kaysa sa'yo na matanda na, lumpo at puro kamalasan sa buhay. Maaari ka nang umalis dito sa bahay. Tamang-tama naman dahil may wheelchair ka. Makakapanlimos ka na ngayon sa simbahan kung sisimulan mo na. Hindi na mapigilan pa ni Armando ang maluha.
Pagkatapos ng lahat na ginawa ko para sa'yo, iniwan ko pamilya ko para sa'yo at ang maayos kong trabaho. Ito lang ang igaganti mo sa akin. Akala ko ba mahal mo ko? Minahal naman kita eh. Pero mas mahal ko ang pera. Hindi naman ako mapapakain ng pagmamahal mong yan. Alis na, bago pa masira ang araw ko. Tara na babe, pasok na tayo. At sabay na pumasok si Cathy at bago nitong kinakasama. Naiwan si Armando sa labas ng bahay habang nakatingin sa kanya ang kanilang mga kapitbahay. Wala siyang magawa kundi tahimik na lumuha habang kinukuha ang gamit niya. Wala siyang ibang mapupuntahan kaya naman sinunod na lamang niya ang suwestisyon ni Cathy, ang mamalimos sa simbahan. Limang buwan ang nakalipas at limang buwan na rin siyang namamalimos sa labas ng simbahan. Umulan man o umaraw, dahil wala siyang ibang choice kundi ang mamalimos para patuloy na mabuhay. Sa araw-araw na lumipas, walang araw na hindi sumagi sa kanyang isipan ang kanyang pamilya. Iniisip niya kung kamusta na ang mga ito, kung naging maayos ba ang buhay ng mga ito. Miss na miss na niya ang kanyang mga anak. Gusto niya itong makita, mahawakan at mayakap. Sobrang pagsisisi ang kanyang nararamdaman dahil sa maling desisyon na kanyang ginawa. Iniisip niya na nga na baka ito na ang parusa ng Diyos sa kanya dahil sa ginawa niya. Habang namamalimos ay may isang babae ang lumapit sa kanya. Tay, parang matagal ko na po kayo nakikitang namamalimos dito sa labas ng simbahan. Wala po ba kayong pamilya?
Matagal na nga, dahil lumpo na ako at ito na lang ang kaya kong gawin. Mayroon akong pamilya pero hindi ko na alam kung nasaan sila. Huling pagkikita namin ay sa Parañaque pa. Matagal na panahon na yun.
E kawawa naman po kayo. Pinabayaan po nila kayo.
Hindi ganun ang nangyari. Ako ang naiwan sa kanila. Iniwan ko sila dahil sa maling desisyon ko at sumama ako sa ibang babae. At iyon ang pinaka pangsisisihan ko sa buong buhay ko. Dahil ang babaeng pinili ko ay iniwan lang din ako matapos ko maaksidente at malumpo.
Gusto niyo po ba ay tulungan ko kayong hanapin sila? Nagsisimula pa lamang po ako bilang isang vlogger. Malawak po ang sakop ng social media ngayon.
Napangiti si Armando.
Sa totoo lang, gusto ko na silang makita at makasama. Ngunit alam kong labis ang galit nila sa akin.
Tumulo ang luha nito. Subukan lang po natin. Wala naman po siguro mawawala.
Sige, payag na ako.
Nagsimula muling magkwento si Armando, ngunit naka-video na. Sinabi niya rin sa video kung gaano niya kamiss ang kanyang pamilya. Nang matapos ang video, ay in-upload ng babae sa social media. Tsaka niya binigyan ng kaunting tulong si Armando. Sa bahay naman nila Helen ay dali-daling tumatakbo si Lenlen habang hawak ang kanyang cellphone. Mama! Kuya! Ate! Malakas niyang sigaw habang patungo sa sala. Nagulantang naman si Rosenda at Arjo kaya lumabas ito ng kanilang mga kwarto at si Helen na nagluluto ay napatungo rin sa sala. Ano ba yun, anak? Bakit sumisigaw ka? Kinakabahang sambit ni Helen. Si Papa! Nakita ko na po si Papa! Umiiyak na sambit ni Lenlen at pinanood nito sa kanila ang video na nag-viral sa Facebook. Diyos ko! Napahawak si Helen sa kanyang bibig at hindi na napigilan pa ang hindi maluha. Ah, ang papa niyo nga yan! Sobrang payat na niya! Napahikbi naman si Helen sa kanyang pag-iyak. Ah, walang pusong babaeng yun! Iniwan niya si Papa ng ganun-ganun na lang! Naluluha rin na sambit ni Rosenda. Puntahan na natin siya. Hindi ko kaya makita pa na nasa ganyang sitwasyon ng papa niyo. Sige ma, ihanda ko ng sasakyan. Matagal na nilang hinahanap ang kanilang papa. At ito na ang pagkakataon para makasama nila itong muli. Kaagad silang nagtungo sa simbahan kung saan nakatukoy sa post ang lokasyon nito. Malayo pa lang ay nakikita na nila na namamalimos ito habang nakasakay sa wheelchair. Hindi nila mapigilan ang hindi maawa at maiyak. Sabay-sabay silang bumaba ng sasakyan at tumakbo patungo kay Armando. Noong nakita sila ni Armando ay hindi ito makapaniwala. Nakatitig siya sa mga ito na para bang nananaginip siya. Armando! Sambit ni Helen sa pangalan nito.
Helen, ikaw ba talaga yan?
Naluluhang tanong ni Armando sabay tumingin sa kanilang mga anak.
Rosenda, Arjo, Lenlen, mga anak ko, kayo ba talaga yan?
Umiiyak ang mga ito habang tumatango.
Hindi na napigilan pa ni Armando ang kanyang nararamdaman, kaya pinilit niyang tumayo pero bumagsak lamang siya. Mabilis siyang dinaluhan ni Helen at niyakap, ganoon din ang kanilang mga anak. Hindi alintana ng mga ito ang dumi, baho at itsura niya. Niyakap niya ang mga ito ng pabalik habang hagulhol ang kanilang mga iyak.
Patawad. Patawarin niyo ako. Patawad mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo.
Umiiyak na sambit ni Armando. Ilang minuto ang lumipas na magkakayakap sila at bago pa dumami ang taong nakatingin sa kanila ay sinakay na nila si Armando sa kotse. Dinala nila ito sa kanilang bahay.
Ta- talaga bang dito na kayo nakatira?
Hindi makapaniwalang tanong ni Armando. Sa isang subdivision yon, may malaking gate ang malaking bahay ang natatanaw nito. Dito na nga, Armando. Sa sipag at katalinuhan ng mga anak natin ay nagawa nilang makabili ng lupa at makapagpagawa ng sarili nating bahay. Tugon ni Helen. Bumaba sila ng kotse at pumasok sa loob. Nakita ni Armando ang mga picture ni Arjo at Rosenda. Engineer na ako pa, sambit ni Arjo. At nurse naman po ako sa Australia. Bakasyon lamang po ako rito ng isang buwan, sambit ni Rosenda. Hindi maiwasang hindi maiyak ni Armando.
So, sobrang natutuwa ako. Sobrang masaya ako para sa inyo. Patawad dahil wala ako para tulungan kayo makapagtapos. Patawarin niyo sana ako.
Inakbayan ni Arjo ang kanyang ama. Matagal ka na namin napatawad. Si Mama, siya lagi ang nagsasabi na huwag kami magtanim ng galit sa'yo. Sa halip, ay gawin ka namin motibasyon. Tapos na at nakalipas na ang ginawa niyong mali. Kaya dapat na itong kalimutan. Tugon ni Arjo. Masaya kami ngayon na kasama ka na namin, Papa, sambit ni Rosenda. Namiss ka talaga namin na sobra, sambit naman ni Lenlen. Nilinisan at pinihisan nila na maayos si Armando. Pagkatapos ay pina-check up nila ito sa doktor. Nakumpirma nila ang kondisyon nito, pati ang sakit nito sa puso. Binili nila ang mga pangangailangan at maintenance nitong gamot.
Alam niyo bang, sobrang saya ng puso ko dahil bago ako mawala dito sa mundo, ay muli ko kayo nakita at nakasama.
Masaya rin kami. At huwag kang mag-alala dahil matagal ka pa naming makakasama.
Aalagaan ka namin ng mga anak natin, sambit ni Helen. Sabay-sabay nilang niyakap si Armando habang may mga ngiti sa labi. Lubos nilang naiintindihan na mas magaan ang buhay kung wala kang galit sa puso at marunong magpatawad sa kung sino man. Ang bawat tao ay may mga pagkakamaling nagawa. Pero kung bukal sa puso mo ang pagsisisi at paghingi ng tawad, ay mas mararamdaman yon ng taong nagawan mo ng kasalanan at tiyak na patatawarin ka kaagad, gaya kung paano magpatawad ang Diyos. At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!